for today's ganap is mga totaog katunggan para dito may mag-picnic. Kaya today is Easter Sunday. Anyway, wala dyan sa plano nga mo ato ko katunggan. Kaya nila pa'y mandiri sa amo ang balay akong mga pag-umangkon. Kaya mag mga daw sila dito ng dapita. Kaya lagi, high tide daw karon ug sinto sa sinta ang dagat. Tungod sa kainit, mo nang gusto dyan sila magpabugnaw sa dagat. So mo ito, nga nakahuna-huna po ko, nga na lang kaya maragmingap sa amo ang dapit kaya halos-halos na ng ligo dagat. So Kawan eh, gabaklayan ako dari sa may basakan, kinaguna na sila ni Apas na lang ko. Halata, jud kayo ang kainit, kinikulos maot, jud akong nawong agi sa kasula o kainit sa panahon grabe. So, gapaspas na ko, naglakaw kay nakita na nako ang mga kapag umangkon, nga naghulat sa unahan, nga wal nanguha sila og sambag kay ibalon daw nila. So, ang among balon for today's video is nagdala mi og manggang bisaya nga balay kubal and then nami inon on luto og gulaman. Grabe kahat sa akong feeling while well, naglakaw diring dapita kay Muradjuk kong gisugba. So, mga din yung ang na ako, guys. Ang uban, nagka-brown-brown -brown na, uh, nagka layak laya na siya ng dahon, no? Tungod sa kainit sa panahon, kaya wala naman dyan tag-iulan, kaya mao na ang gitawag ni Lag So, galiki-liki na jud ang kayutaan, diring dapita. At last, doon na ko sa akong mga pag-umangko, nagnakita na dyan ako sila, og naabda na dyan sila na akong nanguha, diri, o sambag, or sampalok. And finally, magkuyog na dyan may paingon sa unahan. So, naabda na nako na sila, diri, nanguha, o sampalok. So, nitapig pa dyan sila, kay hadlok sila makita sa akong vlog, or sa video. So, ayan, nakakuha na sila, o sampalok. Walang sa daplin is, nagkaon-kaon po sa ila ang nakuha. And then, uh, siring syringe Para maingon, o? Maligo oh, kau ba nang iyang makuya ate? maligo ta sa Sampaloc Beach. So mo to maligo daw sila sa Sampaloc Beach kay ang katunggan tungod jud siya sa mga Sampaloc. Actually dili siya beach. So gitawag lang nila og beach. Anyway guys, so wala pod nagpahuli ang mga bibi dering dapita kay nag Easter Sunday pod sila. nag tampisaw pod sila sa fish pan tungod sa kainit sa panahon. So they Diri sila magharvest harvest og Пара And tcharang, Naabot nami may sa amo ang venue nga mo ang ilang gitawag nga sa Palok Beach. Sa so pagkaabot namo na mo, lang mi Kajot and then nag-take na sa amo ah, ang to kay medyo gutom na po sa mo pagbaklay sa tungod sa kainit. While nagtimpla timpla po ko din dapita sa amung balon nga gulaman kay tabang ang dyan siya nga wala pa dyan na ni siya na timplahan while nag-atod diri. Ah. So, diri na lang mi Don't forget to like and follow. Thank you for watching. Ching, bye ingat